Kaon kami biko marasa oh.
Marasa.
Asa ni? Mo ni daw ito oh.
Sarap.
Ah, Bugay nga bata oh.
Ah, daw.
<laughs> Warayin mo.
Oy, maupay nga udto. Adi kami di sa salog. Mga regos kita adi. Anat karigusan kay matinaw. Maibog dida. Kadi na kamo. Ay kamo pag-iha dida. Ay kamo pag-iha dida. Ay kamo pag-iha dida.
Nandito na po kami sa Barangay Caminto dahil may nag-celebrate ng kanyang birthday ngayon. So pero kasi rin na sa atin na ano daw, ah, mayroong service na gagawin dito ngayon. Kasi gusto niya magpasalamat sa Panginoon dahil ah, sa kanyang ah, edad medyo may ano, medyo matanda na siya. So gusto niya magpasalamat sa Panginoon. Nandito tayo guys. Bahay ni Ate Abilina. Okay, baba tayo. Baba na tayo. Yung mga kasama natin nandoon na sa ano, doon na sa labas. Right. Kuya Delpin. Mayong umaga, mayong umaga. <laughs> Uy, namas kaya mo. Oh, salamat kayo mga ligo gitar ha.
Oo.
Mo ni mga igsoon no. Tungtong lang diha babaw.
Muna, igsoon Mga tumay
Ha? Oh. Magmot magmotor. Sus, ang biko nga akong paborito kayo.
Ibilin ka kana ibilin.
So mo ni mga igsoon nga to ang preparasyon.
Bikaw.
Mihor.
Na, daghan to.
Hallelujah, praise the Lord. So dinata sa Kaminto mga igsoon, ya ang among ang amo ang kuan karon, ang amo ang target adto mi sa sapa kay adto mi nga mga ligo while mag mag-service dito. Natay gida nga Bluetooth speaker nya nasa microphone. Mag-service ta dito mga igsoon, unya muwali na to dito si Tio Ramer. Yan tapos Brother Winnie, kauban niya ang iyang anak. So ato ta dito niya mga igsoon. Sa Hoy. Nya mag magyakan ka dito, magyakan ka nga dito. Warayin mo baka mayroong mga waray na makinig sa atin.
Ah, mga kapatiran sa Panginoon. Adi kami di sa Kaminto. Uh, birthday sa ako iyaan. Nya kadto kami sa salog kay mga regos.
Ah, yan, yan mo. Mga rigos.
Oo. Birthday man niya ade.
Hmm.
Ah, kadto dayon. Set mo mo pod damon da. Kadi na kamo.
Okay.
Maupay.
Ha?
Konsa. Post ba? Ana na sila.
Ini?
Pa, ini.
Ini. Lagi putus ako.
Sili. Ah, sili.
Kay kining birthday, usa ni siya kapag hinumdom sa imong uh, paghinumdom sa imong uh, adlaw-adlaw nga pagkinabuhi, mga igsoon. Hallelujah. Ang birthday usa ni siya ka paghinumdom sa imong kaagi. Lalim ka one year naglakaw ka, unya buhi pa ka. Unya wa gyud kay pasalamat sa Dios bisag gamay sa usa ka tuig sa iyang pagbantay, sa iyang pag uh, pag uh, atiman sa ato matag karon niya, ang iyang mga buhat, ang iyang mga blessing, ang tanan niyang paghatag sa ato sa mga kusog, bagong kinabuhi sa adlaw-adlaw. Kay kining pagkatulog baya usa biya ni sa mga bahin nga usahay dunay mga tao aning wa na mahigmata. Ngano man na tungod kay sa dihang ingon ang kasulatan, ang katulogon daw sama sa usa ka kamatayon. Pero pag-abot sa kabuntagon, mahigmata gyud ka tungod kay pukawon ka sa Dios aron magpasalamat niya. Mao na nga ang nahitabo, ang ngayon nato pasalamatan siya sa adlaw-adlaw. Ang ngayon nato siyang pasalamatan sa matag semana, mao na nga natay worship matag semana. Nganong gihimo lang worship? Aron nga dili ta may kalimot sa atong magbubuhat. Kay kung may kalimot ta sa atong magbubuhat, daw sama ra nga nakalimtan nimo ang imong kinabuhi.
Maibog kamo ni dao. Ito.
Ah.
Ah, daw.
<laughs> Gidaw. Marasa, marasa.
Asa. Mm. Adit marasa sangkay oh.
Karasa oh.
Kaon kamo sito.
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 Bangin diri ni ma karoyak ini. So. Na.
Ge. Banat.
Uy, punit na magbaso.
Manata.
Mana.
Nadaot ko ng cake.
Dali mo undang nga sangkay kay bahay kahagkot.
Aslom ang
Dire mailob tubig dire kay ma
mangga may aslom ato.
Dir mailob.
Gabang damo pa gabang pasingilo.
<laughs>
Kurog-kurog.
Di ta di ta malingaw sa katugnaw, mahagkot gid man duro.
Hagkot ka upay dire mailob.
Ligo, gitugsaw yung
O mga kabugtuan dida uh, mga kadto na kami adi.
Kurog ang
Oh. Sige.
Uh, magkita-kita lang ta da, da makada kami dida.
<laughs> Ada kami tidak.
Diri mailob.
Di na mailob kay kahagkot.
<laughs> Mahagkot maduro.
Kadi na kami kay baga kulop na.
Oh, sige, aris kami.
Uli na kami ito sa Hilongos, mga kaupuran, mga kasangkayan, mga kapaturan.
<laughs> Kaupuran.
Ah, kadto na kami.
Ah, ah sige. Ay, daplay gamay ko eh. Sira ko yung pultahan. Ito na mi mga kaigsuonan kay human ang atong operasyon din sa atong service sa birthday niya Brother Winnie.
Oh.
Kina?
Oh, kadto na kami.
Makadto na.
Kadto na.
Kadto na kami.
Palakat na.
Oh, ma ano ma mahagkot ma mahagkot maduro.
Magkot pa upay dito sa ila sa log. Dirit may log.
Dirit mailob.
Na kuan.
Okay.
Ah, pauli na lang kami. Ani.
Sige, salamat.